Grabe yung likod mo, sir, ah.
Ngayon lang ako nakabangon. 3 weeks akong higa.
Straight na straight.
Oo.
Hindi ganito ang katawan natin. Ayan, oh. Hindi ganyan ang katawan natin.
Ngayon lang ako.
Nakaganon yan. Ayan, oh. Tignan mo to. Almost the same yan. Parang naka-curve. Ayan, oh. Kahit saan nyo tignan, ganito ang buto natin. Ganyan, oh. Parang naka-S. Pag naka-lateral view. Pa-S. Eh, tignan mo tong kay sir. Tuwid na tuwid. Ha? Tignan mo, parang puno ng nyog. Tuwid na tuwid. Pagka ganyan, ibig sabihin yan, straighten and lumbar curvature. Makukompress na makukompress yung mga disc mo, kaya hirap na hirap kang kumilos.
Oo, pagka sumakit, paghiga ko, kailangan may unan pa ako rito para bumalik yung
Kailangan may unan para ma-bend. Kasi pag ini-straight mo lang,
Sobrang sakit. Makaangat yung ako ng tagal bago ko mayan.
Sobrang straight niya, bossing eh. Tapos yung L5S1 mo, may herniation.
Yung sinasabi sa 551 nga raw.
Ayan, oh. Nakalabas, herniation po ang tawag yan. Ganito nangyari sa kanya.
Yeah.
Ganyan. Ayan, L5S1 yan. Saktong-sakto yan. Ganyan, oh. Pero ito talaga, kasi ito, hindi to herniation na ano. Ayan, oh, yung nasisira na yung disc mo. Para makita nyo kung ano yung herniation. Ayan. Tingnan mo rito, wala. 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 Tingnan mo rito. Okay? Sabog na sabog. Yan ang L5S1. S2 yung maliit.
Ngayon lang ako nakabangon. Halos 3 linggo, nakahiga lang ako. Pag kumakain ako, nakadapa nga lang ako. Pinakamatagal ko nang tayo, 10 minutes to 15. Sobrang
Ang lumabas sa'yo, ayan oh. Lumbar spondylosis with multi-level disc bulge causing varying degrees of spinal canal and neural foraminal narrowing. Most notable L5S1 where disc bulge and superimposed disc protrusion. Protrusion, protrude, bumukol pa ano. Hindi pa siya totally ano, na kasi ang herniation tsaka protrusion, pirat siya pero ang position, yung position. Ngayon, with right subarticular disc extrusion compressed to the right traversing S1 nerve root, causing mild to moderate spinal neural foraminal narrowing as detailed above.
Okay, sir. Nangangawit?
Ah, parang may gumuguhit.
Sige, higa ka ng patagilid. Higa kang patagilid. Para ano? Higa kang patagilid. Higa kang patagilid.
Kami magpaano dito.
Nahirapan kayo magpag-ano rito? Hindi, pero bago ka umabot sa ganyan, anong ginawa mo?
Wala, nagmumotor ako eh.
Nagmumotor?
Mula Bulacan to Manila ako.
Kaya nakatag, nakaldag.
Pinito pa nga daw sa Ah, di ba?
Yan, yan. Komportable ka sa ganyan?
Oh, pero may
Okay, sige. Wala. Sirang-sira yun.
Ano nga siya eh, pang confine nga siya eh.
Yung sobrang sakit na, no?
Roy, haplusin mo nga muna, Roy. Ang gagawin natin dito, ma'am, normal lang na may pain-pain talaga yan, hindi pa yan ano. Kailangan yan talaga mapahinga muna siya. Tapos, pahinga muna siya, tapos, vitamin sa nerve para mabilis mag-regenerate.
Yung vitamins nga pinigay.
Sige, ano, sa tulong ko, sa tulong ni Doc, sa tulong ng adjustment ko, maghihilom din yan kaso tightening disc na siya.
Dami binigay na vitamins.
Yung protrusion kasi tumama sa kanya, medyo malaki. Medyo malaki. Medyo malaki yung pag-extend out.
Sobrang hirap niya.
Sobrang, kaya pag tumatagal siya nakaganito, kirot.
Sa pag matagal yung
Bawal yun. Tiis mo lang. Kailangan mo itong tiisin. Relax lang. Tsaka yung ano niya, yung likod niya, straight na straight na. Kamumotor mo yan. Kabilang side. Kamumotor mo yan, magmula Manila to Bulacan, saan kayo sa Bulacan? Hagonoy, malayo-layo rin.
Of course.
Nakakaldag na nakakaldag, balik-balik, balik-balik. Relax lang.
Tingnan mo ulit kami.
Tihaya ka. Merong compression S1 nerve root mo, kaya mamamanhid yung mga paa mo. Kaya mong dumapa? Sige nga, testing mo. Pag hindi ka makatagal, patatagilirin na lang kita. Medyo malawak yung pagkaka-protrude ng ano mo. Ayan, okay ka lang?
Okay na.
Okay lang? Sige, ganyan ka lang ha. Hoy, plus baby lang ha. Tapos yan, palagi mo na isusot yung back brace mo na yan. Tiis-tiis lang muna. Gagaling din naman yan, gagaling din naman yan. Kaso, it takes time kasi ngayon, kailan lang yan pumutok.
Iwasan mo muna yung mga movement na may kaldag-kaldag. Gaya ng pagbumotor. Pahinga-pahinga muna muna, tiis-tiis ka lang muna. Gagaling din yan. Okay, inhale. Exhale. Diyan ka lang muna. Yan. Ayan mo lang sumingaw. Yan. Pag nakaganyan ka, gumuguhit sa puwetan. Pero pagka no, wala na yung, basta makirot lang sa puwet.
Dati kasi buo yan talaga eh. Lahat na may ngalay, may sakit. Yung pag inangat ko ito, diba? Ito, hindi ko siya matulad dati. Ganyan. Pag natutuloy, ayan, masakit na.
Then, normal lang yun. Alam mo yung sciatic nerve kasi hanggang pa yan. Pansamantala, hindi mo pa yan magagawa. Parang maigsi. Parang maigsi siya.
Parang maiksi.
Ganun ang pakiramdam yan. Pero siyempre, sa tulong ng mga adjustment sa balakang, pag nawala na yung pinch ng nerve yun, kakayanin mo na yan. Tapos sa mga stretching, kagaya nito, pwede ka sa ganyan. Parang bibinatin mo siyang papasok. Mapapansin mo parang nauunat doon sa puwetan. Ayan, oh.
Gumuguhit na.
Ayan, oh. One, two, three. Pero mabilis lang. Pansamantala, buti nga ikaw kaya mo na yung ganito eh. Kahit papaano naagayan niyo mo.
Dati, Ganyan lang, yan, ganyan lang.
Yung iba. Yes.
Pag angat ng konti, tutukin ako sa... Sobrang sakit na yan.
Correct, kasi parang maigsing-maigsi yung sciatic nerve mo.
Sobrang sakit na.
Correct, alam ko yung pakiramdam na yan. Hanggat maaari, hanggat maaari, tulong-tulungan mo yung sarili mo pag ganyan, no? One, two, three. Tapos, paw. Etong severe muscle spasm dito sa may bandang puwetan mo, aplusin mo lang ng paw yan, kahit papaano magiginhawaan yan. Okay? Tapos, yung ituturo ko sa'yo, yun lang gagawin mo. Sundin mo yun. Yung pag ano, no, one, two. One, two lang palagi sa morning. Makaka-recover ka niyan. Makaka-recover ka niyan. Tapos, iwas lang muna sa mga makakatag. Tapos, dahan-dahan sa pag-upo. Pagka nangangawit, humiga. Pansamantala kasi sirang-sira yung ano. Ang laki nung pagkaka, ano, sir.
Dati, pag umupo ko, kahit mga 2 minuto lang, sobrang sakit.
Di na kaya. Sige, pag
Hindi siya nakakatulog sa gabi.
Wala, sobrang kirot niyan.
Sobrang sakit.
Tagilid ka. Pag tatayo ka, tagilid muna. Sige, tayo mo.
Ah, dito.
Dito. Tukod mo yung siko mo. Tukod mo yung siko mo at baba yung paa. Baba mo yung paa. Yan, diyan ka kumuha ng puwersa. Okay? Tapos, tayo ka. Sige. Magsinelas ka. Sinelas ka. Harap ka sa akin. Ganun tong gagawin mo day by day. Kada pagising pa lang sa umaga. Parang tutuhurin mo yung noo mo, ha? Ikaw nga. Lakasan mo. Sige. One, kabila. Two. Okay, upo. Thank you. Eh, kailangan mo ano yun. Kailangan mong masunod yun.
Buti nga, medyo tawid na yun.
Kailangan mo.
Siya pantay eh, naka
Ang masakit, sobrang sakit.
Daranasin nyo lahat yan. Gagapang ka. Hindi ka makakatayo. Gagapang ka sa ano. Tapos, hindi ka makatagal makaupo. Pero once na nagagawa mo na to, magugulat ka yung difference.
Ipit ko dito nilalagay ko.
Yes. Eh, ganun talaga eh. Pero, maghihilom din yan sa tulong ko, sa tulong ni Doc, yung binigay sa inyo mga vitamins sa nerve para mabilis makapag-regenerate yung tinatawag nating na-damage sa mga sciatic nerve. Okay? Pansinin mo, oh, nakakatagal ka.
Oo, nakaka.
Isa yan sa mga senyales na good yung adjustment sa loob. Pero pag mali ang adjustment sa loob, mali yung tunog doon sa loob, yung nararamdaman mo dati, hindi mo parang ayaw mo madiinan.
Siya eh.
Yes, ganyan oh. Pero yan, napaplat mo na. Akin na yung brace. Sige lang, tiyaga-tiyaga ka lang muna. Hindi maganda yung pagkakabasag nung ano niya. Talagang ipit na ipit. Ang laki nung nag-extend out. Tsaka ang kabit niyan, tayo ka, idol, tayo ka. Ako magkakabit. Ang kabit niyan, half, half sa puwet, half sa katawan. Yan, ganyan. Para mali, sige. Yan ang tamang kabit niyan. Yan. Hindi dito sa tiyan. Tignan mo yung marker mo, nasa tiyan.
Oo, dun kasi naka
Diyan, oh, kasi nandito yung S1, oh. Nasa puwet na talaga siya. Yan ang i-compress mo. Oh, tignan mo ngayon, oh.
Dati, nakakatayo ng ganun.
Dati yun, hindi na ngayon. Okay? Pagaling ka, idol.